Meron isang gago na D P W H engineer. Sinusuhulan niya ng napakalaking halaga, three hundred sixty million pesos, para lang manahimik ang congressman at hindi isiwalat yung kanilang project na scam na ghost project. Kaya ito, kulong, nakapusas. Merong entrapment eh. Kasi sino ba namang gago nagdala ng pera na isang bag sa opisina ng congressman at nilagay sa lamesa, huling-huli siya sa kamera. Hindi lang kamera, sa mga mata ng mga pulis na nag-aabang doon dahil entrapment ang ginawa nitong batang-batang Congressman Leviste. Hindi nasisilaw sa pera eh. Kaya saludo si Ping Lacson dito, sumasaludo si Ping Lacson. Hindi nasisilaw eh, three hundred sixty million yun, hindi tinanggap. Grabe. So ito ang balita courtesy sa atin ng, uh, Bilyonaryo Channel.
Batangas First District Representative Leandro Leviste gets a salute from Senator Panfilo Lacson after his successful entrapment of a D P W H district engineer after an alleged bribery attempt. Hanati has that full story.
Impunity laid bare. A D P W H district engineer is under arrest after trying to bribe a lawmaker with up to three hundred sixty million pesos in kickbacks. Batangas First District Engineer Abelardo Calalo allegedly offered Congressman Leandro Leviste a five to ten percent cut from three point six billion peso worth of flood control projects. In exchange, the young lawmaker would drop an investigation into ghost and substandard works in his district. In a Bilyonaryo dot com article, investigators say the engineer came prepared with cash. He handed three point six million pesos up front, promised another fifteen million the next day, and even pitched a bigger fifteen to twenty percent cut from the twenty twenty-six budget. Authorities reveal he named contractors who would remit the shares and even offered to arrange meetings and helped collect payments, calling it standard operating procedure at D P W H. The P N P moved in, staging an entrapment operation inside the lawmaker's office. They seized the bag of cash and a list of ongoing projects before placing Calalo in custody. Leviste's office later confirmed this and stressed that corruption in D P W H must not be tolerated. They add that the public deserves projects of higher quality at lower cost, and contractors must be obligated to fix defects immediately without adding burden to taxpayers.
Ay nag-file ng bill para magbigay ng allowance sa lahat ng mga estudyante sa Pilipinas.
Leviste also vowed to pursue broader reforms to fix what he called systemic issues in the agency, from questionable bidding practices to defective projects that drain public funds.
At ito po ay ginagawa naman ng ibang mga lokal.
Senator Ping Lacson saluted Leviste for exposing the kickback scheme and adds, may his tribe increase.
Na natuklasan namin mula sa unprogrammed funds, isa sa Barangay Burbuli at isa sa Barangay San Jose.
Lacson himself earlier exposed the anomalies of flood control projects in a privileged speech last week. The case against Calalo will be formally filed on Tuesday.
Sa tagal ko na rin pong nag
If proven, it would be the first major arrest of a D P W H official since President Bongbong Marcos warned officials and lawmakers involved in infrastructure graft.
Ang ating kabataan ay maagang namumulat. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin, magmamana sa mga
Hannah Tia, Bilyonaryo News Channel.
W H expresses its deep concern about the allegations. It says it does not condone any form of misconduct and fully supports the investigation.
three point six billion, hatiin nila yun ng kontraktor kasi walang ginawa. Kahit isang semento na sako, wala eh. So meron silang tigilan ba? Nasa tag one point seven billion. Ngayon, gusto nilang hatian ng ang liit-liit lang eh, ang congressman. Eh, itong congressman pala ay bilyonaryo din pala ito, si Leviste ng Batangas. Kaya hindi tinanggap, hindi nasisilaw. Kaya ito yung dapat gawing role model ng mga congressman. Itong si Leviste, dahil hindi tumatanggap. Eh kung ibang congressman pa yun, tinanggap na yun. Tinanggap na to. three hundred sixty million, hindi mo yan tanggapin. Di ba? Grabe no. Talagang kaya pala ang laki-laki ng utang ng Pilipinas dahil nagiging uso pala ito. Nagiging trending itong mga kontraktor na ito. Dapat dito ay firing squad eh. Kasi niloloko nila ang buong Pilipinas. Niloloko nila ang taxpayers. Ang mga daan natin ay bitak-bitak. Isang taon lang, giba na, di ba? Buhusan na naman, project na naman. At hindi lang yun ha. Ay sabi niya ay gawin niyang twenty percent na ang hati ni Congressman Leviste kapag bigyan pa sila ng proyekto ngayong twenty twenty-six sa bagong budget. Kapal ng mukha talaga. Grabe, akala niya mayroong pang susunod eh. Ang susunod, kalabuso na. Balik tayo sa balita, kurtisi ng Bilyonaryo Channel.
In exchange, the young lawmaker would drop an investigation into ghost and substandard works in his district.
Ayan.
In a Bilyonaryo dot com article, investigators say the engineer came prepared with cash. He handed three point six million pesos up front, promised another fifteen million the next day, and even pitched a bigger fifteen to twenty percent cut from the twenty twenty-six budget. Authorities reveal he named contractors who would remit the shares and even offered to arrange meetings and help collect payments, calling it standard operating procedure at D P W H. The P N P moved in, staging an entrapment operation inside the lawmaker's office.
Ito mga kababayan, dito kasi magiging state witness to eh. Itong engineer na to ay pwedeng siya yung magsisiwalat talaga kung sino yung mga kasama niya sa D P W H na tumatanggap ng ganyang mga suhol na ang lalaki. Kaya nahuli na ang isa, kakanta na yan, di ba? Bigyan mo lang ng microphone, kakanta na yan. At dito ay marami nang hindi makatulog na taga D P W H kasi isa sa kasama nila ay kalabuso na at baka ay kakanta din sila. At well, mawala sa kanila yung kasi uh, makulong ka eh. Tsaka baka kukunin pa yung na ano na pera eh. Napunta sa kanila, baka bawiin pa yun. Di ba mga kababayan? Sino bang makatulog dyan kapag kasama ka sa krimen, sa scam na ginawa? Ano to eh, nakaso eh. Kalalo versus People of the Philippines. Hindi yan basta-basta. Kaya kudos kay Congressman Leviste sa napaka ano, high moral na na hindi pagtanggap ng bribe, ng panunuhol kahit na napakalaking halaga. Kung ibang congressman pa yun siguro ay tinanggap na to at mananahimik na, di ba? Kaya sa Amerika, kaya ang Amerika is uh, pinaka ano, great country in the world, number one greatest country, kasi nga ang kanilang motto is think of what you can do to your country, not the country, what, uh, not what the country will do for you. So, ibig sabihin ay isipin mo kung anong maitulong mo sa bansa mo. Hindi yung naghintay ka sa bansa mo, sa gobyerno na bibigyan ka, na ikaw ang tulungan. Kaya ang Amerika is great, is uh, tinatawag na the land of milk and honey. Kasi walang korupsyon doon eh. Kunting korupsyon lang, kulong ka kagad, kakasuhan ka. Isa atin, bilyon-bilyon na pala eh. Bilyones. Imbis na mapunta yan sa budget ng armed forces, di ba? Ang Japan ay magbigay na sa atin ng ninety main tanks, main battle tanks, malalaking tangke de gera. Pero wala tayong panggasolina. Wala tayong pambili ng pisa na made in Japan. Eh, binibigay na nga eh, pero wala tayong pang-maintenance. Paano ang budget ng military natin ang liit-liit binigay sa D P W H? Ako, payag ako na magkabayo na lang eh. Wala nang semento, wala nang kalsada. Huwag lang mag, ano, magnakaw ang mga taga D P W H at mga kontratista. Aanin natin yung daan, yung sementong daan kung ang pera naman ng Pilipinas ay napunta lang sa mga bulsa. Grabe no, igastos na lang yan sa gasolina ng tangke de gera at mga barko. At ibili ng mga bala at missiles para hindi na tayo mabuli ng China. I- iyan ang dapat ipakain sa mga ano eh, sa mga pating sa W P S. Yang mga kontratista na yan na grabe magnakaw, grabe mag-kickback, grabe ghost project, walang ginawa.
Kaya ito ngayon, nangangatog na sa takot ang mga kasama nitong Engineer Calalo. Balik tayo sa balita ng Bilyonaryo Channel.
They seized the bag of cash and a list of ongoing projects before placing Calalo in custody. Leviste's office later confirmed this and stressed that corruption in D P W H must not be tolerated. They add that the public deserves projects of higher quality at lower cost, and contractors must be obligated to fix defects immediately without adding burden to taxpayers.
Ayan. Ito noon yung panahon ni Marcos Senior, kapag nagkabitak-bitak ang ang kalsada, ang highway na ginawa ng D P W H, ay obligasyon ito ng kontraktor na baguhin niya. Kasi merong ano eh, merong warranty ang kontraktor na one year. So one year dapat walang ma- ma- magkabitak-bitak sa konkreto sa highway. At kung merong magkabitak-bitak, i-repair nila yon ng kontratista, hindi ng D P W H, hindi ng gobyerno, kundi yung nagkontrata. Eh ngayon wala nang ganyan eh. Wala na kasi nga kahit sample ng konkreto, hindi na ini-examine eh. Sa panahon ni Marcos, takot lahat. Sa panahon ni uh, Ferdinand Marcos Senior ay takot ang lahat ng mga kontratista. Kaya matibay yung mga daan, yung mga highways, yung mga tulay na panahon ni Marcos. Dahil takot sila gumawa ng ano ng panluloko na masa na Class B, kabilyada na maliliit, mga Class B materials. Hindi nangyari yun sa panahon ni Marcos kasi talagang tinitingnan, ini-inspeksyon kung ang masa ba ng simento, ng konkreto ay tama. Ang kabilyada ba ay sakto sa laki. Kaya matatakot ang mga ano noon, ang mga kontratista. Kasi binabayaran na nga sila tapos manluloko pa, di ba? So dapat lang meron mga firing squad dyan, uh, merong makulong, life sentence, tulad ng ganyan. Kasi nga ano na eh, grabe na talaga na pagpapahirap sa bansa. Noon pa pala yan, ay nagiging trending na yan. After Ferdinand Marcos, kasi yung sumunod ng mga presidente ay hindi matapang, so kaya nagiging trend ng mga kontratista ang ganyan, na Class B ang trabaho and then bigyan ng ten percent, twenty percent ang mga congressman at uh, taga D P W H, hatian din nila. So, ayan, kaya ang proyekto hindi natatapos. Instead na four lanes, nagiging two lanes na lang yung highway. At instead na may espalto, ay wala nang espalto.
Okay, patuloy tayo sa balita, courtesy ng Bilyonaryo Channel.
Leviste also vowed to pursue broader reforms to fix what he called systemic issues in the agency, from questionable bidding practices to defective projects that drain public funds. Senator Ping Lacson saluted Leviste for exposing the kickback scheme and adds, may his tribe increase. Lacson himself earlier exposed the anomalies of flood control projects in a privileged speech last week.
Natuklasan namin mula sa unbroken funds, isa sa Barangay Burbuli at isa sa Barangay San Jose.
The case against Calalo will be formally filed on Tuesday.
Matagal ko na rin pong
If proven, it would be the first major arrest of a D P W H official since President Bongbong Marcos warned officials and lawmakers involved in infrastructure graft.
Ang ating kabataan ay maagang namumulat. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin, magmamana sa mga
Hannah T. Bilyonaryo News Channel.
Ayan, sumahiya naman kayo diyan, mga kontraktor at mga congressman na tumatanggap ng suhol at mga opisyalis ng D P W H. Mahiya naman kayo sa inyong mga apo, sa inyong mga anak, mga magnanakaw kayo. Dapat sa inyo, bitayin sa ano, eh, sa puno ng mangga at uh, ipabato sa mga ano, sa publiko na dumadaan, nakakahiya. Lalo na itong mga kontraktor na mukhang pera. Ghost project lang, hindi nila ginawa eh. Kasi pinaghatian na yung pera ng kontraktor tsaka D P W H. Tapos ngayon, manunuhol pa sila sa congressman para hindi sila isumbong sa Pangulo. Kaya ito, bi, buti nga. Mabuti nga. Martes eh. Sa Martes, kakasuhan na yan eh. Bukas. <laughs> Kawawa. Kawawang pinaka-torpe, pinaka-estupido, torpe. Dinala, dinala ba naman sa opisina ng congressman ang three hundred sixty million pesos? At sabi niya, sir, gawin kong twenty percent ang hati mo next year sa twenty twenty-six budget. Akala niya mayroon pang twenty twenty-six budget, no? Sa D P W H, eh, baka wala na nga eh. Ang proposal ko dito ay palitan niyang D P W H, palitan ng pangalan yan kasi ano na yan. Yan ay uh, budget na na pangalan, D P W H. So palitan ng pangalan, palitan yung mga opisyalis dyan sa D P W H. Kasi nga naka-wired na yan, nakakonect na yan sa mga scammer na kontraktor. Tulad ng mga yung pamilyang Discaya, di ba? Napaka-scammer. Mantakin nyo ha, forty-four uh, unit of luxury cars meron sila ngayon. Saan kumuha ng pera? Hindi naman niya galing sa mga milyonaryo na pamilya. Nakadikit lang sa D P W H, naging milyonaryo na eh. Kaya ito talaga ang trend ng, ng D P W H sa Pilipinas, yung makipagkuntsaba sa kontraktor and then gagawa ng ghost project para yung lahat ng pera natin, lahat ng taxpayers money mapunta sa kanilang mga bulsa. Ito nakatunganga oh. Oh, bibuti nga sa'yo.